Na, hindi ako pwede magkamali. Feeling ko talaga siya yun eh. Anong pwede kong bilhin? Ano gagawin ko? Meron akong fifty pesos. Uh, hindi ko alam kung anong bibilhin ko dito para makalapit sa kanya.
Ito, cup ng kape. Ano kape kape?
Bibili ako ng siopaw para makalapit sa kanya. Bili ako ng siopaw eh. Ay guys, uh, siya yung dati ko niligawan. Ang ewan ko ilang, ilang years na yung lumipas pero hindi kami hindi kami natuloy. Hindi nag, hindi kami nag-work dahil may kanya-kanya kami priority that time. Tapos di ko expect na magkikita kami ulit dito for the first time. seven eleven pa. Tama yun. Ganda niya pare. Hindi ako makalapit sa kanya kasi ano, dami bumibili. Gusto ko siyang kausapin kahit saglit lang.
Wait lang. Ay, ikaw pala yan?
Ay, sabi na, ikaw yung nakita ko kanina eh.
Ano ba yan?
Ako, kamusta na?
Dami-daming seven eleven, dito ka pa napunta?
Hindi, ano, napadaan lang ako. Tapos may binili lang.
Kamusta?
Ah, okay naman. Ikaw, kamusta ka?
Okay lang ako. Anong flavor ng siopaw?
Ah, ano yan? Ah, bola-bola.
Babalot ka hindi?
Mm, Ano na, i, i, ano mo na lang. Balot mo na lang.
Balot ko na lang.
Ah. Ito ano to eh, sweet corn dapat to eh.
Bakit? Bakit naging cheese siya?
Hindi, ano, wala. Wala na kasi yung sweet eh, hindi na kasi kita nakausap.
Ay, may pa ganun.
Ikaw, kamusta ka naman?
Okay lang.
May boyfriend ka na?
Wala eh. Ikaw ba? May girlfriend ka na?
Wala. After kasi, eh, after nung hindi tayo nag-usap, di na rin naman ako nag-ano.
Hmm. So, lagi kasalanan ko pa.
Ay, hindi naman.
O, parang sinumpa mo ko. <laughs>
Uy, hindi. Bu- ano, bukas ba open kayo?
Malamang te, twenty-four hours to. Thousand.
Hindi, ikaw, open ka ba ba?
Pwede naman, basta ikaw.
Ay. Ah.
Sige.
Ay, bayad ka pa pala. Magkano lahat?
Um, one hundred five.
one hundred five? Ah, ayan.
I received two hundred.
Lalagay ako ng seven eleven sa highway kahit ayaw kong maging kapitalista.